Ah, hello, isang magandang araw po sa inyo mga pards. Ngayon, meron naman po tayong uh, gagawin ngayon na isang uh, washing machine. Dati po mga pards, uh, naibahagi ko na po sa inyo yung uh, problema po nitong uh, washing machine na to, yung uh, pagtagas po ng tubig dito sa hose. At nasolusyonan naman po natin at uh, nagawa po natin ng uh, uh, paraan. Ngayon mga pards, ang naging problema po nito, itong ating uh, spin dryer. Ah, umuugong lang. Ayan, panoorin niyo po yung ating video mga pards para po kung sakali man po magka-problema yung inyong uh, ganitong uh, gamit sa bahay, eh makakuha po kayo ng idea at hindi po kayo basta-basta Uh, maisahan ng mga technician or uh, ng mga nagre-repair sa inyong lugar. So madali lang naman po ito, ha? Kaya tapusin niyo po yung ating video. So ang problema po nito mga pards, yung dryer nga umuugong lang, ha. Ayan o, tingnan niyo, maluwag naman po siyang iikot yung kanyang basket. Pero pagka pinihit po natin yung ating timer, ayan o, hindi po naririnig sa video, umuugong lang po. Oh. Ayun o, umuugong lang. So ang gagawin lamang po natin, tingnan po natin dito sa loob. Dito sa loob, sa ano niya, sa likod mga pards. Yun ang ibig ko sabihin, ayusin ko lang po yung ating camera. Ayan. Natanggal ko na po yung tornilyo mga pards para po mabilis po tayo sa ating panonood. At nakasaksak po yan ha, mga pards, hindi ko po inaalis yung saksak. So ihiglat ko lang po ganito, ayan o. Diba napakabilis, kung pipihitin pa natin yung tornilyo, hahaba pa po yung ating video. Mga pards, kung bago lamang po kayo dito sa aking YouTube channel, eh mag-subscribe na po kayo para po makakuha po kayo ng idea sa pagre-repair ng mga kasangkapan nyo sa bahay. Ito po yung aking shop mga pards, oh. Ang dami ko pong tanggap, oh. Ayan oh. Marami po akong i-upload na video dito sa ating uh, channel uh, tungkol sa pagre-repair. Kaya katulad ng mga electric fan, washing machine, uh, high pressure washer, at kahit ano pa man mga parts, uh, automatic washing machine, ayan. Uh, nagre-repair din po tayo at uh, i-upload din po natin yan sa ating uh, YouTube channel. So balik po tayo dito sa ating uh, problema ng ating uh, customer. Yung dryer po niya, ang sabi po niya sa akin, umuugong lang. Pero yung uh, washing, okay naman po, maandar. Pagka po kasi ganitong twin tub mga parts, tigisa po sila ng makina. Ayan, oh, silipin niyo po. Ayan, ito po yung makina ng dryer at ayun po yung makina ng uh, washing ngayon. Oh. Ayun, oh, ayun oh. Magkabukod po ng makina yan, hindi po iisa ng makina, hindi po katulad ng mga automatic washing machine. Yung mga ganito mga parts yan, yung mga automatic washing machine, uh, iisa lang po talaga ng makina yan. Pero ito, mga ganito nga manual na washing machine, ah, dalawa po ang kanyang makina. So silipin po natin yung problema, wala po tayong gagalawin sa wirings at uh, titingnan lang po natin yung uh, uh, itong uh, itsura ng kanyang makina. So kapansin-pansin po natin mga parts, yung itsura ng kanyang makina, wala pa pong uh, kalawang. Ang ibig po sabihin niya na hindi pa po siya napapatakan ng tubig. So ito ginawa po natin dati, yung kanyang drain valve. Kasi nga pagka may leak yung kanyang drain valve at ang ginawa nyo eh, pagka ginagamit nyo eh, tinaas nyo yung hose, ang magiging problema nga eh, magkakaroon nga ng leak dito sa ating uh, makina ng dryer. Kaya masisira po yung ating makina ng dryer. Kaya po inayos natin dati ito at nai-upload na po natin yan sa ating uh, YouTube channel. Ngayon, uh, ang naging problema naman ito mga parts, sabi ko nga po sa inyo, uh, umuugong lang. So pakinggan po natin ha. Pakinggan nyo po ha. I ibababa ko po iring takip na to. At ito, nakapihit na po itong ating uh, timer. Ayan. Nadidinig nyo, umuugong. Pagka binaba po natin itong takip na to, uugong lang yung ating makina. So bababa ko mga parts, pakinggan nyo po.
So nadidinig nyo po, oh, hindi po ganong dinig sa ating camera mga pards. So ang gawin po natin ito, napansin ko po, pag po binaba po natin yung ating uh, ito, itong door, yung pinto ng ating uh, ng ating uh, dryer. Tingnan nyo po mga pards, dapat po ito, ito, aangat po itong uh, pinaka-brake po na to. Ayusin ko lang po yung ating camera, medyo malabo. Ayan. Ayan. Dapat po bababa po itong pinaka-brake. Ito, ito po kasi pumipigil dito sa ating uh, makina para ka, pagka binubuksan po natin yung uh, door, yung pintuan ng ating uh, dryer, ito. Itong pintuan na to. Ito. Pagka po binuksan natin, pumipigil po dito yan, nagbe-brake po siya. Ayan. So pagka po sinara natin, sasara ko po, kailangan po, aangat po yan. So hindi po siya umaangat, oh. Kaya ang problema po niya, umuugong lang. Ang gagawin po natin mga pards, ito. So gagamit po muna tayo ng uh, pliers mga pards. Ay yung uh, long nose pala. Ayan oh. Dapat umaangat po siyang ganun pagka po sinarado natin yung uh, teka mga pards. Ayusin ko lang yung ating camera, medyo nagugulo. Ayusin lang po natin ating camera mga pards. Ayan. Ayan mga pards. Teka lang po. Ah, sandali lang po mga pards ha. Para po makita po natin mabuti yung ating uh, tinatalakay na video. Ayan mga pards. So dapat po pagka po nakasarado po yung ating takip ng ating dryer, aangat po itong ganyan para po umikot yung ating makina. Sa pagkakataong ito, hindi ito, hindi ito umaangat oh. Palagay ko ito po yung uh, problema kung bakit uh, ayaw umikot ng kanyang uh, dryer, ng kanyang makina oh. So tingnan po natin to. Ayun oh. Ito oh, naputol yung pinakakable oh. Kaya ito hindi na umaangat. So kapansin-pansin niyo po, putol oh. Ayusin po natin yung ating camera mga pards. Wala po kasi tayong tagata-, tagataba ng camera. Tayo lang po nga mag-isang uh, uh, tumatrabaho dito. Sariling pagsisikap lang po natin yung ating ginagawa para po makapagbahagi po tayo ng kaalaman sa ating uh, kapwa. So isa po akong uh, nagre-repair dito sa aming lugar. Uh, gusto ko pong uh, ma-share yung aking uh, natutunan or yung aking mga experience sa pagre-repair. Kaya tinuturo ko po sa inyo mga pards. Ah, ayan oh. Kitang-kita nyo po mga pards. Oh, putol po yung kanyang uh, pinakakable doon sa kanyang uh, papuntang makina mga pards. So ito, ang gawin po natin, sarado po natin to at saka po natin to pihitin yung ating uh, timer ng ating uh, dryer. Tingnan, tingnan po natin kung andar mga pards. So wala po tayong gamit na tester mga pards, nakita nyo naman, hindi na po tayo gumamit ng uh, tester. Ha? I itinroubleshoot po natin to sa pamamagitan ng ating uh, yung ating uh, pag-iisip lang, ha? So okay, i-on po natin yung ating timer mga pards. Ayan o. O ayan, nakasaksak na po yan mga pards. Ayun o. So umuugong po yung ating makina ng dryer mga pards. Susubukan ko po nga batakin to mga pards. Ayun o. Papansin-pansin nyo po mga pards, umandar na po yung makina po ng ating uh, spin dryer. Ayun o, huminto. Kasi nga nakapigil po siya. Kasi nga naputol lang po yung kanyang uh, pinakakable. Ayan o. Yun lang pala yung problema kung bakit ayaw pong umandar ng makina ng uh, dryer na to mga pards. Walang kahirap-hirap, walang kagastos-gastos. Oh, pangkaraniwan po kasi nangyayari sa ating uh, makina ng uh, dryer yan. Nalalagot po yung pinakakable niya.
Ah, ayan o, mga parts. Ipasin-pasin nyo po. Pagka po kasi nakapigil pong ganyan yan, hindi po talaga iikot yan. Pagka po nakapigil itong pinaka-brake natin. Kaya, kaya akala ng iba mga parts, eh sira na po yung uh, kanilang uh, makina ng dryer. At pagka po ganyan, halimbawa, pagka po napabayaan yung uh, uh, naka-switch yung ating uh, timer, gumagana at naisaksak nyo at umuugong ito. Pagka po nagtagal, na gano'n ang sistema, ang mangyayari po niya, mag-iinit po itong makina na to kasi nakapigil eh. Pigil niya, hindi, hindi niya maiikot to. Mag-iinit po yung ating makina, ang mangyayari po niya, masusunog po yung uh, ating windings at hindi na po ito talaga andar. Tuluyang masisira na pagka hindi nyo po napansin yan. Kaya nga ako mga parts, ito. Halimbawa, itong uh, naputol na to, ah, hindi ko na po binabalik yan. Ang ginagawa ko na lamang po, alisin ko lang po yung ating uh, saksak mga parts. Katanggal po na, nakatanggal na po yung ating saksak mga parts. Ayan. So ang ginagawa ko lang po mga parts, nilalagyan ko lang po ito ng uh, cable tie dito. Ha, dito para po umangat na ganun. Kasi nga ito nga po yung sirain dyan. Yung, yung kable niya napuputol. Oh. Oh, kahit po single dryer na ganito, meron pong ganyan na kable yan mga parts. Meron pong ganyan na kable. Kaya may mga kable po yan. At yan po talaga ang uh, pangunahing uh, dahilan kung bakit po nasusunog yung makina ng ating dryer at mm, kung bakit po ito humihinto. Kahit bago pa, eh kapansin-pansin nyo po, bago pa po ito. Naputol yung kanyang uh, pinaka kable ito. Kinakalawang po kasi ito katagalan. Oh, oh kinakalawang po yan kasi sa itong minginig po kasi ganyan yan. Oh. Minginig po ganyan yan. Kaya ito, persado to. Persado itong kable na to, kaya mapuputol po siya dito. Ha? Pagka po naputol, ganun nga po mangyayari, hindi na po ikot yung ating makina ng dryer. At uh, pagka ano, ang pinakamasama pa kung di nyo po napapansin na, na, na ganun nga ang uh, problema at pinilit nyo pa rin nga ito ay panda rin, mangyayari po niya, masusunog po yung makina. So ang gagawin po natin ito, tuturuan ko po kayo ng diskarte para hindi na po kayo magkagastos pa. Ayan. Andito po ako sa aking shop eh, mga parts. At hindi pa po ako maalis ng bahay at mm, meron nga po nga dinala dito sa aking uh, shop. Oh. Ito nga washing machine na to na ganun nga ang problema. Ang akala ng may-ari, papalitan na ng makina, pero hindi naman pala makina palitin. Kaya yun po ang sasabihin ko sa kanya, nakatipid siya at hindi siya. Ayusin ko lang po yung ating camera at lalagay ko po sa stand mga parts. Nakatipid siya, hindi siya nagkagastos mga parts. Ayan. Lalagay na po sa stand yung ating camera. At uh, ganito po yung uh, ituturo ko sa inyo. Panoorin nyo po ha. Ito po yung ating cable tie na sinasabi ko po sa inyo. Ayan o. Ito po yung ating cable tie. Ngayon, ang gagawin po natin dito, mas maganda po ito kung medyo malapad pa, medyo malaki. So ang gagawin po natin dito, ito. Teka, mga parts, ito. Susuot lamang po natin dito to. Ayan mga parts. Susuot lang po natin dito to, saka po natin hihitakin dito. Ayan o. Ayan o.
Ayan o. Napansin-pansin nyo po mga pards, oh. Lalapit ko po yung camera. Tingnan nyo po yung ating ginawa. Ayan o. Ayan o. Nilagyan ko po siya ng cable tie dito para po mabatak niya to. At uh, maging uh, free wheel na po siya. Ayan o. Ngayon, free wheel na po siya. Ah, ayan o. Iikot na po yan mga pards. Isaksak po natin sa kuryente. Ha, sa, sa may saksakan natin. Ayan, nakasaksak na mga pards. So, pihitin po natin. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Umaandar na po yung ating uh, dryer. So, buksan po natin yung takip. Ang disadvantage po ng ating ginawang uh, diskarte, ganito po. Ayan, hindi nga lang po siya hihinto kaagad. Hintayin pa lang natin uh, uh, huminto. Hintayin po natin huminto. Hindi po katulad ng uh, merong uh, kable, yung hindi pa putol. Kabud lang po siyang hihinto. Hintong-hinto. Ito, hindi na po siya hintong-hinto. Hintayin lang po natin siyang uh, huminto. Pero madali lang naman po eh. Magiging safe po yung ating makina pagka ganun. Hmm. Pero nag-automatic naman, oh. Oh. Pag binuksan natin, kaso hindi nga lang po siya hintong-hinto. Dahan-dahan po siyang hihinto. Ayan. Oh. Yun po ang uh, disadvantage na uh, wala, wala po siyang uh, kable or uh, brake. Pinaka-preno. Pinaka-preno po kasi yun eh. Yung naputol po na yun eh. Ayan oh. Mandar na. So di ba? Nagawa po natin yung ating uh, dryer na wala po tayong uh, ginastos. Ayan oh. Ngayon, pagka po tinanong ng ating uh, customer, uh, ano ba sira? Eh, yung ano lang, yung pinaka-brake lang ng ating uh, makina ng dryer, yung ating uh, sasabihin, hindi po na, ala po tayong pinalitang pyesa. At pagka tinanong, magkano ba ikaw kuya yung uh, ibibigay ko sa yung uh, ano dyan, labor dyan. So ganito, ang diskarte dyan, sabihin nyo lang po, uh, yung talent fee na lang. Yun. Kasi yung talent fee ang uh, talaga mahalaga dyan eh. Yung utak, yung utak na ginamit mo para mabuo mo yung dryer na yun, yung makina na yun, utak. Kung wala kang talent fee, hindi mo madadali yan. Ha, mga parts, kaya yun ang sasabihin nyo, talent fee na lang. So medyo may kamahalan din yung talent fee. Eh, kaya nga, hindi naman yung sobrang uh, mahal na katulad ng may pinalitan tayong makina or uh, uh, iba pang materyales. Yung talent fee na ano lang, pangkasarapan lang. Eh, iyo. So okay na. Ganun lang yung uh, problema ng ating uh, mga ano, mga dryer pagka po ayaw umandar. Eh, pag napanood nyo po yung ating video, ngayon napanood nyo na po, sigurado ha, nakakuha po kayo ng idea. Sana po magawa nyo po na maayos yung uh, inyong mga kasangkapan sa bahay at nang hindi na po kayo nagkakagastos pa. Paano mga pards? At uh, ako'y bibiyahe pa, ayan o. Nakagayak yung aking sasakyan, yung aking bahay, ayan. Andito lang sa harap ng shop yung ay sa harap ng bahay yung aking shop. Oh. So iiwanan ko po muna itong mga gawain na to. Babalikan ko na lang po ito mamaya pagka uh, napuntahan ko na yung aking uh, mga kausap. Siyempre, uh, uh, titingnan ko muna kung ano yung mga problema ng kanilang uh, mga pinapagawa. Pagka nakita ko na at mm, nalaman ko na yung mga papalitang pyesa, saka ako babalik dito sa shop at uh, gagawin ko muna itong ating mga nakatambak dito na gawain at dadala ko ng pyesa pagkatapos ko dito. Dadala ko ng pyesa yung ating uh, mga na, mga napuntahan mamaya. So mainit po ang panahon ngayon at mag-iingat po kayo at uh, palagi po kayong uh, magdadasal sa ating Panginoon. So paano? Sana po nakakuha po kayo ng uh, magandang uh, uh, idea sa pagre-repair natin ng mga gamit sa bahay. Tulad ng ating uh, ganitong uh, gamit, uh, washing machine na may kasamang dryer. Thank you very much mga pards.